Ah, ito pong kakantahin ko ay ah, isang makumbabang damdamin. Hindi po ako makaawit, pero pipilitin ko po umawit. Simbahan ang siyang takbuhan ng mga puso makasalanan, siya ring kanlungan ng bawat tao na nagnanais na magbago. Simbahan ang siyang sandigan ng mga laiko na maging banal sa paglilingkod ay maging huwaran,
Sumasabay naman, pambira naman ito. Samahan, samahan mo.
kaisa ng lahat sa paglalakbay. Kaya tayo't servant leader ng simbahan, magkaisa tayo't magdamayan sa ating layunin na pagtutulong ating magampanan ng taos puso. Sikapin sa ating parokya, panatilihin ang pagkakaisa at pangalagaan ang simbahang bato na siyang tanging tahanan ng mahal na Reyna. Hallelujah! Magkaisa tayo't magdamayan sa ating layunin na pagtutulong ating magampanan ng taos puso. Ginawa niya kaninang umaga ginawa. Saka gusto
Lang na makakadagdag saya. Maraming salamat, pasensya na kayo at uh, ano.
Nako, dapat ari ay two hundred. Grabe ang effort. Hindi lang sa pagkakapatay ang compose. Talaga nga naman, bigatin, kumbaga. Maraming maraming salamat po, Bro Topitz, sa syempre napaka-supportive ng may bahay. Kay Tita Luchi, palakpakan naman po natin sina brother and sister. At syempre, hindi naman po magpapahuli ang pambato ng Wawa. Bigyan naman po natin sila ng isang malakas na palakpakan.